Araw na lang naghihintay sa iyo. <laughs> Mga palangga, tira muna tayo ng pansit canton, no? Nagtimpla o nagluto pa lang aking asawa. Yan. <laughs> Ikot-ikotin natin yan. Tikman na natin. Napakahaba naman yan, mga palangga. Uy! Ransak na ng matik na yan. Sas! Matik. Tingnan, araw ng linggo ngayon, mga palangga, no? Mukhang natapos o naubusan na ng ulan yung himpapawid. Kaya ngayon, labas muna tayo. Pakita ko sa inyo. Ready na yung ating tormo. <laughs> Yan. Focus tayo sa taas, mga palangga. Kitang-kita ng Mindanao, pati Visayas, mga palangga. Maliwanag pa sa alas 8. <laughs> Mga palangga, oh, di ba? Kitang-kita naman, mga palangga. So, naka-ready na yung ating mga gamit. Pakita ko sa inyo, mga palangga. Ganyan po tayo, mga palangga. Wala akong top box sa likod kasi ayaw ko maglagay ng top box sa likod kasi kahit sabihin natin maganda sana kung may top box yan. Meron akong tinapay. <laughs> Meron akong tubig. <laughs> Meron akong shower cap para sa pasahero at raincoat para sa pasahero at akin. <laughs> Matik din, mga palangga. Takpan natin, diretso tayo. Yeah, pagka gusto ko naman maging power, bago ako lalabas o bago ko babiyahe, mga palangga, pakita ko sa inyo yung daan kung saan ako pupunta. <laughs> Gusto ko maging power <laughs> sa loob ng 12 hours. Yes! <coughs> Ay, excuse me. Ito ara, mga palangga, no? Abante tayo ng konti. Lakad-lakad tayo, mga palangga, habang tayo tinatamaan ng matinding sikat ng araw. <laughs> Ay, sus, grabe ka batbat. <laughs> Ay, nako, mga palangga, medyo nagpapakita na si Haring Araw. Yan. Dire-diretso lang tayo, mga palangga. Abangan nyo. Ay, ayan. Pagka gusto ko kasing, gusto kong maging malakas at maging power. Ayan. Ang nakakatulong sa akin yan, si Manang. Yay, sumigaw ako, wala si Manang. <laughs> Nagsasampay pala siya ng kanyang mga labahan dahil daw sa kakalabas lang ng Haring Araw. Kita mo, mula Huwebes hanggang ngayong linggo, mga palangga, no? Mula Huwebes ang ulan hanggang Linggo ng umaga. Ngayong umaga, oh, mag alas 9 ng umaga, saka pa lumabas yung init ng araw. <laughs> Yan, mga palangga, dahil lumabas yung init ng araw, ayan, gusto kong magpalamig. <laughs> Yan po yung nakakatulong sa akin upang madagdagan ako ng 1.1% ang aking lakas. Yan, higop karding. <laughs> Ay, nako, kalame. Katamis. Yay, ang diabetes. <laughs> Puhon-puhon o balang araw. Wow! Ipon-iponin natin yung diabetes. Wow, ang sarap talaga, mga palangga. Pag nakahigop ako nito, mga palangga, parang nagkakaroon ako ng power. Ilang saglit lang, umuwi na ako agad. Pagkatapos higupin, kaya medyo malakas na ako, mga palangga. Ayan, yung patak ng tubig naman, ang inyong pagmasdan nyo naman yung patak ng tubig. Napakalamig ng tubig dito sa amin, mga palangga, dahil sa kahit pa magbagyo ang Metro Manila, mga palangga, kahit papaano kami, hindi kami binabaha sa area namin. <laughs> Yay! At hindi rin kami tinatamaan ng matitinding hangin, mga palangga, sapagkat malaking tulong sa amin ang Sierra Madre.
Ay, kabundukan ng Sierra Madre, pero yan, bibuhos ko muna, palangga, ang lahat ng aking mga nararamdaman. <laughs> Nako, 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 ang sarap sa feeling, mga palangga. Busog ka, tapos nakahigop ka ng pang-power, tapos ayan, pinupuno ko na yung balde <laughs> ng tubig para pangbuhos din, mga palangga. Yun na lang. God bless!